Isa dito si Booker at susunod na.
Nakita ata
Ay, may question ako.
Message ko pa, message ko pa.
Bakit usual sa mga nagla-live may dump?
Kasi,
Parang live.
yung nagdadump kasi, yung mga ano, yung mga onting hipan na lang tatanggalin na ni TikTok sa industry ng TikTok. At least, may sasalo na isa pang dump.
Ah, gets, gets.
Hindi na kayo nag-usap ni Devon.
Kumbaga,
Ayan na.
Ano nangyari?
Naban si Queen Dura.
naban.
Bakit?
Call na lang.
Ano usap niya?
Gumanyan lang naman siya eh.
Call ko na lang siya para ano.
Naban na? Gano'n lang? Hipit na. Sobrang hipit namin TikTok.
Te, pakita mo nga sa screen mo yung ano, yung account ko para ano nila.
Ha?
Screenshot nila sa TikTok.
Okay, sige, wait lang. Eto.
Basket. Wala ko laman sa basket. Wala ko basket.
Lapit mo.
Di ba ako kanina?
Ma, ano nangyari?
Madami viewer niya.
Ah?
Ano nangyari?
Naban siya 4 days.
4 days?
Dahil
Ang tagal.
Paano yan? Tang inis.
sayang yung viewer niya ang dami kanina.
Hindi ka makaka-live Hindi ka makaka-live ng ano. Sa 7.
6. Sa 6 ka mo.
Gagi. Ano ngayon? July, ano ngayon?
Sige, ako na magsasalita. Mamaya ikaw naman sunod.
4, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs>
Aray. Hindi ka makaka-live sa 4, ma. Ako na lang. Yung account ko na lang gamitin mo, okay lang. Para makapag-live ka.
Ano gagawin niya sa live? May tinta siya?
Diba kailangan mo mag-live sa ano, 7, sa MM route?
Sa 7 may live siya ba tinta? Te? Alam mo?
Ano ba?
Oo.
Ah, okay.
May tinta siya.
Paano yan?
Hindi, meron siyang tinda ata sa 7. Eh kaso banda 4 days.
Ano mo muna, delete mo muna yung wait lang, wag mo nang mag-appeal. Delete mo muna yung ano mo, yung video mo, yung ngayon lang, and then mag-appeal ka. Kasi i-review nila yun eh.
Oo, mag-appeal siya. Kasi last time nag-appeal ako tapos wala man overnight tapos okay na.
Sobra lang.
Okay, gets mo ako? Delete mo muna yung live mo nga. Excuse me. Delete mo muna yung live ngayon.
Hindi, nag-send sa akin ng gift. Ang lalaki.
Wala siyang friend sa akin dito! Kapatid, ayaw mo ako!
Isnir, huwag ka na lumipat sa akin ka na ng Isnir. Alam mo gaano kita kamahal.
Wait lang guys ah.
Alam ko may pinapahiwatig ka kaya ka nag-send.
Dapat dito ka! Dito ka!
Ala.
Wala. Wala. Bandit?
Isnir, huwag ka na lumipat sa akin ka na ng Isnir. Alam mo gaano kita kamahal.
Wait lang guys ah.
Alam ko may pinapahiwatig ka kaya ka nag...
Dapat dito ka!
Wait lang, na-anxiety ako.
Wait lang, na-anxiety ako.
Ban din.
Hala.
Na-ban din?
Na ano din siya. Oo, ayata.
Hi, Briggs!
Mag-live na tayong lahat. Maban ba?
Wow, ano nangyari?
Uy, guys, pa 1 million nyo naman si ano.
Inatake ng anxiety si ano, si Benedict.
Uy, 70,000 yung viewers ko, be.
Inatake ng anxiety si Benedict. Wait lang, wait lang.
Ano nangyari?
Wag muna kayong ano. Inatake ng anxiety si Kuya Benedict.
Ha? I-search mo.
Inatake daw siya.
Minsan kasi adlib yung mga viewers eh, kahit hindi naman nangyayari.
Bakit na, hindi siya naiyak?
Umiiyak daw siya eh.
I-search mo nga.
Hindi na naka-live.
Umiyak daw.
Ano siya?
Hindi kasi ano, totoo ba?
Totoo, totoo daw, inatake siya te, ng anxiety niya.
Eh kasi lahat ng nandito umiiyak daw.
Paano ba pag inaatake ng anxiety?
Na
Iihi na lang. Ano?
<laughs> Iiyak.
iiyak, na papanik, alam mo na yon.
Taga saan ba si ano?
Sinabi niya bago mag-leave. Hala, shit.
Ano puntahan natin?
Gagi, anxiety is not, uy, gabi yun, sobrang panic attack.
Puntahan natin siya.
Nag-panic attack siya. Last word niya, anxiety daw.
Puntahan natin?
Wait lang muna, te.
I-message na lang, i-message siya.
Wait lang muna, te. Bigla,
Yung naiyak siya, nag sa end.
hindi siya makapag-reflect kasi nasa emo, na-trigger siya.
Bakit kaya?
Na like, sinabi po niya, ano nangyari? Na-trigger yun. Ba't ano nangyari? Ba't na-trigger siya?
Nagpalpitate, umiyak daw.
Ah, sa comments.
Inaway.
Sa mga comments daw.
Hindi, kasi kanina may nababasa ako dito, yung mga nasa comments, sinasabi na, umalis ka na, leave ka na, si Jenny na lang, umalis ka na. Ganun, nakababasa ko dito kanina eh.
Doon ako sa live, nakita ko din.
Ang lakas niya mang-away.
Sabi ko din doon sa live ko, please, huwag kayo ganyan.
Tawagan ko nga.
Kasi, huwag kayo ganyan, ganun, ganun.
Oo, tsaka, guys, minsan, kunyari nagpapaakyat kami, pag nagpapaakyat kami, huwag niyong pinapalis.
Tawagan ko nga sa Instagram. Ano pangalan niya sa Instagram?
Hindi kayo magdidesisyon kung sino gusto namin samahan.
Oo nga.
Tsaka magkakaibigan lahat dito, be.
Huwag kayong ganun.
Okay na naman kasi. Oo, okay na naman kasi kahit wala ako, si Jenny, si Tiberlas, basta kompleto. Huwag kayong ganun. Pangit yun.
Sila kasi lagi nag-ano eh, sila lagi yung namimili.
Hindi nyo alam yung nararamdaman ng tao. Sabi ni Isip,
Nahihirapan akong malungkot kasi ang saya ng araw ko, be.
okay lang. Your feelings is valid naman.
Hindi nga napasok ko rin sa live ni Kuya Ben. Nakita ko rin.
Ano siya? Ano, wait lang.
I-message siya lang sa IG.
Wait lang, wait lang.
Ano pangalan?
Pero seryoso, kapag kailangan puntahan, puntahan kaya. Madali, malapit lang ata yan dito eh. Valenzuela.
Kerry naman.
Nasa Bulacan siya eh. Nasaan ka ba?
Andito sa ano, sa Manila.
Dapat kasi guys, nire-respect nyo kung sino kasama namin dito. Kaya naman namin magpasaya sa inyo ng kami-kami iba-iba eh.
Oo nga.
Hindi yung mamimili kayo. Iinis.
Nagagalit. Yung post mo yan ba yun? Ang hirap niyong pasay.
Tawagan ko.
Ano masabi mo kaya sa post mo? Sa,
Sino?
Kuya.
ikaw. Sa IG, yung ganun. Anong sabi doon? Ang hirap niyong paligaya.
Paano?
May something kang ganun.
Hindi ko matawagan.
Hindi ko talaga yung pinost.
Babasahin ko ah.
Respect lang guys, respect kahit sino. Si Jenny guys, minsan nagbebenta siya hanggang 12.
Call Ben.
Respect nyo rin si Jenny, hindi siya makaakyat minsan.
Hindi ko ma-call.
Kami ni fhukerat, pag dalawa kami, wala si queen dura o kaya si Vrix or kung sino mang ano nyo, hindi sila makapag-ano guys.
Hindi ko siya ma... Ha?
Huwag kayo na nga away, guys.
Hindi ko siya ma-call. Hindi ko siya ma-call.
Huwag kayo nang aaway.
Anxiety tuloy yung tao.
Oy, sino ba yung friend ni, ano, ni Kuya Benedict? Paano siya i-call?
Si Vrix.
Si...
Guys,
Friend
Ben ba? Kay
na-anxiety ako.
kayo, Kuya Brick?
Kuya Ben?
Kailangan ko ng all the time.
Kay Kuya Ben?
Ano? Ha?
Kay Kuya Ben ba?
Oo.
Meron ako.
Nag-message na ako, sabi ko, okay ka lang ba? Sabi ko ganon. Ayos ka lang, Kuya, ayos ka lang. Wala, hindi siya nag-reply. Nasa ano to eh, message request.
Dapat mag-respect kayo kahit sino. Kahit sino pang akyat namin. Dati din nung bago-bago si Vrix, di ba Vrix, sinusulat nila sa comment, leave, skip, skip, di ba?
Oo. Oo. Keep ganyan. Ending, napamahal na lang.
Oo. Hanggang natanggap na lang din nila si Vrix sa buhay nila.
Pa-contact daw kay QD, wait lang.
Nahihirapan ako mag-feel bad kasi ang saya ko talaga today, so.
Fhukerat, saktong 5 nandito ka na?
Okay na siya. Okay na raw siya.
6.
Sabi niya, eh, sorry sa lahat.
Oo, okay daw siya. Okay na si ano guys, si...
Okay siya. Sabi ko, okay ka lang. Ingay ka, Perlas!
Ang ingay
Sinasabi ko lang sa kanila, na okay na. Kasi ang dami pa rin nagko-comment dito,
Ang ingay na.
Ako nakababasa dito kasi lakas
oh.
Na ano ko, I feel bad ako kay Kuya ano, nakakaawa.
lang ng boses mo.